Yun o, yun, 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 yun. Paano tayo makakapunta doon? Kapatid! Baka may sampung piso kayo dyan. Dahil, bin dahil binigyan mo ako ng twenty. Oh, sa'yo na to.
Salamat po.
Eto.
Thank you po.
Ah. Ito pa, meron pa, grocery. Yan, pasok tayo dito kabayan. Yan, maligayang pagdating sa Batu Eli, Mangyan Buhid Community. Pasok tayo dito, pasok. Pasok, pasok. Puro mga katutubo. Medyo malubak. <laughs> Basag yung itlog na dala natin. Oh, hanggang saan to? Malambot ang daan. Oh, yeah. Uh-huh. Yung kabayan na may naspatan tayo yun. Uh-huh. Para tayo makapunta doon. Tawagin ko na lang. <laughs> Tawagin ko na lang, tawagin ko na lang. At, yeah. Wala na siguro na daan dito. Te! Matakot yata. Gagawin natin kabayan. Hingi tayo sampung piso. Experiment lang natin. Ayan. Takot. Takot yata sa atin. Hanap pa tayo ng iba. Ah, hi, hi. Balik tayo kabayan. Balik, balik. Kapatid! Baka may sampung piso kayo dyan.
Paano po kuya?
Panggas ko lang. Dagdag ko sa gas. Meron kayo dyan? Kahit sampo. Ha? Wala kayo? Naubusan ako ng gas eh. Kaunti na lang na makauwi na sana eh. Baka meron kayo dyan. Saan eh pera? Doon? Yan. <laughs> Experiment tayo kabayan. Kasi sino una makakadala ng sampung piso, bibigyan natin ng grocery. Mga kapatid natin yan na ano kabayan, mga katutubo. Ate, anak mo yan? Anak mo? Hindi. <laughs> Naubusan ako ng gasolina eh. Hindi ako aabot.
Kuya.
Anong pangalan mo?
Po.
Anong pangalan mo?
J P po.
J P. Nag-aral ka pa?
Opo.
Anong grade ka na?
Nine.
Grade nine. Anong tribo to dito?
Opo, Buhid.
Buhid? Buhid ka din?
Opo.
Tribo buhid ka din? May asawa ka na? Wala pa?
Salamat dito ha. Baka pambaon mo to.
Hindi po.
Ha? <laughs> Baka pambaon mo to.
Hindi po.
Wala na kayong pasok?
Wala na po.
Ah, ganun ba? Saan ang bahay niyo dito?
Doon po sa kabila.
Sa kabila pa? Ilan kayo magkakapatid?
Lima po.
Lima? Ikaw panganay?
Pangapat po.
Pangapat? Panganay nyo ilang taon na?
twenty na po.
Nag-aaral pa din?
May asawa na po.
May asawa na? Anong trabaho ni mama mo?
Ma'am po sa barangay po.
Sa ba? Sa?
Barangay.
Barangay? Sekretary?
Hindi.
Ano?
Itong Beach W.
B H W? Mm. Papa mo?
Sa bahay lang.
Sa bahay lang? <laughs> uh, kaya man kung kunin ko to, baka pambaon mo to.
May pira pa po.
May pera ka pa? Kano baon mo araw-araw?
twenty.
twenty? twenty baon mo araw-araw tapos twenty pa binigay mo sa akin. <laughs> Ba't ako binigyan ng twenty? Nangingi lang ako. Baka marami kang pera. Ha? Sakto lang? Aroy. Na, balik ko na lang to. Kaya naman.
Sige po.
Ha? Hindi nga, balik ko na lang.
Sa inyo na lang po.
Akin na lang to?
Ang gasolina niyo po.
Eh, wala akong panggas kasi.
Okay lang po.
Okay lang? <laughs> Ito mga katribo mo. Mga katribo mo. Bait mo naman. Hindi, joke lang. Oh.
Ba, sige po.
Hindi, hindi, joke lang. <laughs> Joke lang, joke lang. Dahil, bin dahil binigyan mo ako ng twenty, oh, sa'yo na to.
Salamat po.
Eto. Itlog. Oh, itlog yan ah. Ito pa, bigas.
Thank you po.
Ah. Ito pa, meron pa, grocery. <laughs> Ah. Ito pa, grocery. Okay lang kayo dyan? Ah, grocery, grocery, ah. Ah. Yan.
Salamat po kuya.
Ha?
Salamat po.
Wala, wag tayo magpasalamat sa akin. Pasalamat tayo sa Diyos. <laughs> Nalaglag yung ano, pera. May pera, oh. O kayo, lapit kayo dito. Dali, bigyan kayo pang baon. Ha? <laughs>
Salamat po kuya.
Ha? Sige. Ah, dali na. Oh. Ilan kayo? one, two, three, four, five. two, four, five. Oh. Tagbe-twenty kayo. Tagbe-twenty kayo, ha? Pabili ice cream, ice cream doon, oh. May ice cream doon. Okay? Sige.
Salamat po kuya.
Sige. Salamat, ha.
Ingat po.
Salamat sa twenty. <laughs> Joke lang yon. Salamat, salamat. Ingat ka. Bye-bye.